Ang tanong ni Makata ay, nakipag-anuhan ka na ba sa kapitbahay mo? At ang tanong ni Abdullah ay, nakipag-ano ka na ba sa lalaking hindi pa tuli? So yun natin pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang sagot ko sa tanong ni Abdullah ay hindi pa po. Hindi po ako nakikipag-ano sa hindi pa tuli. Mabaho po yan. At maarte po ako sa tea. Gusto ko po mabango. Wala akong naaamoy. Kasi isinusubo ko po yan ng walang humpay. At pangalawa, sa tinatanong naman ni Makata, ang sagot ko ay hindi pa po. Wala po akong pagnanasa sa aking kapitbahay. So sana sagot ko ng tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.